May nagtanong po sa amin, mga kaibigan, kung kami daw po ang magtuturo sa isang bata, anong ituturo namin tungkol sa agrikultura? Unang-una po, simulan natin doon sa environment, sa paligid. Pag sinabing environment, kasama na dyan yung kung saan magtatanim. Yan po yung soil media. Ikalawa po, tubig. Dapat alam ng bata mahalaga yung dalawang yan sapagkat yan ang unang pangunahing component ng pagsasaka. Kung wala ang isa dyan, wala. So, gusto magtanim ang bata, huwag ka muna magtungo doon kung anong itatanim at paano alagaan ang pananim. Hindi. Unahin mo muna, tiyakin mo ay ligtas at malusog ang kapaligiran. Kasama po yung pagtatamnan, yung lupa, at saka yung availability po ng tubig na gagamitin niya sa pagdidilig sa kanyang halaman. Yun po ang unang-unang dapat ituro.